Hello guys! Happy New Year! Welcome to my channel, My Golden Life TV. Today is January 2, 2021, Saturday. Nandito kami ngayon ng aking sweetheart sa Ipo Dam, Sapang Munti. Dadalawin namin ang aking mother. Kaya lang, hindi niya alam na pupunta kami ngayon kasi ang sabi ko, sa January 9 pa kami pupunta kasi marami akong gagawin nitong January 2, hindi muna kami pupunta. Kaya lang naalala ko yung kanyang mga meds ay wala na pala ngayong week na to, kaya napilitan ako pumunta. Tsaka syempre, na-miss din namin siya nung New Year. Kaya yung mga ibang food na handa namin, pinagtabi ko siya para makatikim-tikim naman siya. Ito, punta na tayo sa kanyang kubo. Pero siguro wala siya ngayon kasi Saturday ngayon. Ano ngayon? Church, ano niya? Church day niya. Lucky! Lucky! Oh, ito na, sumalubong na yung kanyang alaga. Oh, wala nang tao. Nakalock yung pinto. Ito, nakalock. Nasa church siya ngayon, Chuck. Ipaprank ko si mother. Bubuksan namin tong pinto. Tapos papasok kami. Tapos isasarado namin uli. Pagdating niya, guys, andito na si mother. Hindi niya alam na may tao. Wait lang ha. Hindi niya alam na may bisita siya. Tago muna ako. Wait lang. Wait lang.
Ay, happy New... Ay! Ay,
<laughs> It's a prank!
Nice surprise ako ah.
<laughs> Ala niyo, mother, ha?
Akala ko'y walang tao eh.
Ah, under. Happy New Year!
Ginaya mo.
<laughs> Ala niyo, ha? Kayo lang marunong mag ano, ha?
<laughs> Akala ko eh, ako lang.
Oh, bless, bless. Ay, siyempre, namiss ka namin ni, ano eh.
God bless. Happy New Year.
Ah, kumusta na kayo dito?
Eh, yan. Okay naman.
Buti Digong, di ba ako binisto doon, ha? Nakita ko ni Digong eh. Nakita ko nandun sa kusina eh. Oh, Lucky!
Sabi ko nga, kaya pala si Digong eh, pumapipi doon sa akin.
Lucky! <laughs>
Sabi ko, sino pumapipi yan ito? Kala siguro kakin nandyan na yung ditsi niya. Pala, dito nga. Talagang,
Ah, Lucky, eh, Digong, buti di mo ako binisto doon, ha?
akala ko eh,
Ha? Ah, Lucky! Hindi mo ako sinumbong, ano? Ah, Lucky! Ah, sinumbong, ano? Ah, Lucky! Ah.
aking kako gigisahin sa ano yung aking ano eh.
Happy New Year!
Kaya gisahin ko sa sardinas, may sardinas dyan.
Hello, guys!
Hello guys, kain ta.
Ah, dinner na namin ni Mother. Ito yung dala kong ano, yung tira ng handa ng New Year. Ito. Nagdala ako ng sauce ng spaghetti, tapos yung pasta. Meron namang stock na pasta dito si Mother. Tapos itong buko pandan, itong maha, tsaka itong leche flan. Ito, katas pa rin to ng aming handa nung New Year. Tapos yung mga fruits. Ito, ang dala ko lang naman dito, yung apple, yung peras, yung pongkan, at saka itong kiat-kiat. Itong iba, itong papaya, sa ano niya talaga to, sa tanim niya. Ito. Kakain na kami. Si Daddy nasa taas kasi kumain siya ng rice. Maya-maya yon, tinirahan ko naman siya ng spaghetti. Kaya maya-maya yun, makahataw yun. O, kain na tayo.
Kain na tayo.
O, sige.
Welcome. Let's eat.
O, Mother. Dahan-dahan sa mga matatamis, oh. Ito, itong buko pandan na to. Itong maha, tsaka itong leche flan. Alalay lang tayo.
Laalalay lang.
Okay. Sige po. Bye-bye. Good night.